May GG pa, may gatas na, may GG pa. May GG pa, may gatas na, may GG pa.
Hi guys.
Butong gas na lang yung mga kulang, idol. Tsaka dito, lagyan pa natin ng cover yan sa kabila. Tsaka dito, lagyan pa natin yan. Sa mga nagtatanong pala mga guys kung ano ang haba ng divider natin dito sa inner niya. Dito, sukatin natin. Ito may haba na 2 inches and 7 mm. 2 inches and 7 mm sa inner niya, ang lagayan ng gas. Tsaka dito naman sa gitna, yung pangalawang division niya is ayan siya, 5 inches and 1.1 mm. 5.1 mm mga lods, sorry, kamali. Sa pangalawa pa lang dito sa outer niya, yung haba niya Yan. Is 4 inches 22.1 mm. Yan ang haba niya dito sa kanyang outer. Okay, yun lang po mga lods. Ito namang bat niya, yung haba niya ay 10 inches and 6 mm. 10 inches and 6 mm yan. Mga lods. Bali itong barrel niya mga lods, hindi pa ito yung sure na barrel niya. May barrel pa kasi na ilalagay natin sa kanya yung pang MP. Pang regular Jolene pa lang to. Tinesting natin siya mga lods, ang lakas. Kita nyo yun dun sa video ko, malakas yung kanyang putok. Okay mga lods, yun lang po. Para sa mga nagtatanong, comment lang po sa baba. Sagutin natin yan. Okay, thank you po sa mga viewers ko at sa silent viewers.